Kaibigan, so bago ko ipakita sa inyo kung ano ang i-repair, no, or papalitan sa ating puso, ay ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang sakit na severe aortic stenosis, mga kaibigan. So kung nakikita nyo, nasa left ventricle po yung ating aortic valve, no? So ayan, nakikita nyo, medyo lumiit po yan, no? Imbis na tatlo yung guhit sa akin, dahil nga ay ito ay mula pa sa aking pagkabata, congenital, ay bicuspid na lang yan, mga kaibigan, no? So dalawa lang. Kaya hirap talaga, no? Hirap yung blood flow, no, sa aking aorta. Kaya masakit yan, mga kaibigan, at kung napabayaan yan, ito yung left ventricle ay lumalaki yan. So makikita nyo mga simptomas, mga kaibigan. Kung mayroon kayong nararamdaman na ganyan, ay magpatingin na po kayo sa doktor, mga kaibigan, no? So ang pangunahin talaga ay yung panghihina. Ayan, mga kaibigan, no? So nais ko lang i-share sa inyo ang party list na aking nilapitan na sasagot sa ating gastusin sa pagpapopera ng ating puso, mga kaibigan, no? So pwede rin kayong lumapit dito tulad ng ating ginawa, mga kaibigan, okay? Po.
Yan.
Alam ko ang aking sitwasyon.
Gitna mo.
Ito yan, ito, ito, ito.
Yan, yan. Ito yan. Itong valvula na ito, ito.
Ito.
Nasa loob yan. Ito yung butas yan. Pag ano yan.
Opo.
Yan, oh. Pulmonary.
Pulmonary or ito aortic.
Ito, pulmonary. Ah, ito ang aortic.
Ito yung pulmonary.
Ayan, oh.
Ito yung pulmonary papunta sa baga.
Yan ang sa baga. Eh, doon pa. Doon, ito dito.
Oo. Ito yung aortic. Ito yung aortic.
Ito yung valve.
Aortic yan. Yan, naka-araw naman.
Ito naman mitral. Ito naman isa.
Mitral, oo, yan.
Mitral.
Apat yan eh.
Oh, ito yung isa pulmonary.
Dalawa sa kaliwa, dalawa sa kanan.
Tricuspid.
Ito normal ito ha, normal.
Sana no.
Ang problema sa'yo, itong aortic yun yun.
Ito aortic.
Ito, yun.
Ito yung problema.
Medyo natakip pa ng konti ito.
Oh, ito yan. Oh. Ito, ito.
Ang pulmonary.
Ito.
Oh.
Ito yung aortic valve normal. Ito yung disease.
Ito yung problema ko.
Yung opening, oh, yung opening.
Oo, ito na.
Ganyan. Ang
Ito, open, ito naka-close ito. Ano. Ito, na kumulong, disease, Lumiliit din.
Lumiit.
Kasi nung gumagawa ng calcification, saka mga cholesterol, gano'n. No.
Ayan, stenosis, disease aortic valve.
Ito na yun, oo. So, yan ang papalitan, Dok.
Yan, yan
Yan ang papalitan. O anong gagawin diyan?
Depende kung ano makita. Kung masyadong sira na talaga, hindi na pwedeng i-repair. Papalitan ng valvula.
Oo.
Artificial valve na yan.
Itatahi siya dyan.
Hindi, tatanggalin ito.
Ah.
Talaga no. Yung parang ganito, mapapalagay dyan. Kaya lang dito, metallic na yan, no?
Oo. Artificial.
Close na yan.
Kasi magpa-function din habang gumagalaw ito, magpa-function din siya.
Oo, nagpa-function na. Hindi, dito, 1975 pa. Nag-opera ng ganyan.
Oo.
Ngayon, kaya kailangan man yan kasi lalaki ng lalaki yan eh.
Opo, oo, ito.
Lalaki ng lalaki yan. Ito yung kung sa kanya, ano, yung kumikipot, ano.
Ito yung ito.
Dito yan eh.
Ito.
Yan, yan, oh. Ngayon, nang overlap yan, natakpan eh.
Oh, takpan ito eh.
Oh, pero yung butas, parang ganito yan.
Puputulin pala talaga yan siya.
Papalitan, dito, dito. Tatahiin yan.
Tatahiin.
Lalagay, iiwanan yung valve.
Pero may pain din yan, Dok. Ilang buwan ba yung pain bago mawala?
Ano, mawala ka, nasa ospital ka pa, wala na yung pain. May pag minsan sumusumpong, may gamot naman. Pampalis ng pain. Ang importante, Sirang-sira na yung valve eh.
Ito ang maayos. Oh, kasi wala nang ibang masisira.
Kumipot na ng gusto eh, kumipot na ng gusto eh. Tapos, bukod sa doon, bicuspid pa. Ito, tatlo tong kanto. Isa, dalawa, tatlo yung kanto. Ayun, ang palit. Di ba?
Opo.
Ito sa kanya.
Yan yung tumutunog, yung sumisingaw.
Oo.
Yung regurgitation.
Hindi, kumikipot, ano?
Opo.
Naglilik pa siya. Naglilik. So, dapat nakasara. May bumabalik na dugo. Naglilik. No?
Ah, ayun, tumutunog.
Yun, yun,
Pero nung simula nung pinainom ako ng propranolol at saka nung ano, yung aspirin, wala na siyang masyadong tunog.
Oo. Nag-improve naman ngayon. Nakukuha ng improve sa gamot, pero temporary lang. Temporary.
Opo.
Pag ganyang umedad na ang pasyente. Maski na congenital, tatanggalin mo na yun kasi congenital eh.
Oo.
Di ba?
Pagkapanganak ko pa lang, gala, may problema na siya.
Yeah. Tapos ito yung nasabi ko yung tricuspid, tatlong kanto, Kumuclose.
Tatlong kanto.
Yung sa'yo, congenital eh, bicuspid na lang. Dalawa. Nawala yung isa, parang ganun. So, kinapos na rin.
Kinapos na.
Kulang na rin supply.
So,
So, kaya kailangan sa'yo, artificial ng valve eh. Kasi nasira na ito eh. Dapat dalawa lang. Dapat tatlo. Yung dalawa lang. Eh, medyo kumakapal na yung, kasi hindi makadaan ng gusto eh. Saka naglilik. Na-overwork na yung puso.
Kung magawa yan, Dok, magiging normal na rin ang aking ano.
Normal as much as possible.
Oo.
Siyempre, hindi mo pwedeng sabihin normal.
Oo.
Napalitan na nga ng valvula eh.
Oo.
But that's the only way eh.
Yun lang talagang
Ayan, mga kaibigan, no?
Mahirap mo ma-repair na yan.
So ito naman yung result ng ating 2D echo. Kaya dito nakita na mayroon problema ang ating puso, mga kaibigan.
Nagsisimula pa lang eh. Na lumaki, pero Na, meron na.
Oh, baka Parang pahina ako ng pahina eh.
Hindi kaya, oh, yun na nga, pahinga ka ng pahinga. Siyempre, ikaw nakakaramdam niyan.